So, paano nga rin daw ba gawin yung ganitong video, guys? Yung may hinahagis, yung may hinihila pataas, pababa, spaghetti pababa, pababa ng pababa, spaghetti pataas, pataas. May kasamang gigil. Okay, kung paano gawin, sundan nyo lang ang video na ito.
Sa ating CapCut guys, pindutin natin itong new project para pumili ng video na gusto nyong i-edit. So for example, ito, kasi ito nga yung ano natin, i-tutorial natin. Ayan, pag i-play mo siya, ganyan, mahihilain siya kunyari doon. Tapos yung isa naman, meron siyang hahagis na pataas. Ayan. Ngayon, ang gawin natin, punta tayo doon sa may, maghihila siya. Yan, yan. Kunyari yung hihila na siya dyan. Ngayon, mag- mag-add tayo ng picture na gusto nating hilain. Add overlay natin, and then add overlay. Tapos, video, video yung nakikita nyo dito eh. Para mapunta tayo doon sa photo, pindutin natin itong photo dito sa taas. Ayan. Ngayon, syempre, ikaw nag-request, ilagay natin itong comment mo. Ayan, kapilyado ko pa pala, De La Cruz, ngayon ko lang napansin. And then, add. Ngayon, syempre, hihilain mo nga siya. Kung gusto mo ganyan na yung kalaki, okay lang. Gusto mong maliit, yan, okay lang. Gusto mong yan, katamtaman, yan, okay lang. Ngayon, hihilain mo nga siya, di ba? Syempre, it, kunyari, ilalagay mo siya doon. Yan, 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 ganyan. Ilalagay mo siya doon. Tapos, pindutin mo itong plus, yan, yung diamond. And then, antayin mo na makapunta yung kamay mo doon kasi nga hinila mo. Yan. I-drag mo siya ulit ngayon, papunta doon sa may kamay mo doon. Yan, ganyan. Tapos, yung isa naman, eh, syempre, gusto mo ilagay hanggang dulo ito, hilain mo siya. Yan, ihilain mo. Tapat mo doon, yan. Ngayon, doon naman tayo sa hahagis. Ito sa baba. Ayan, sana yun. Yan! Kunyari, nakaready na yung kamay mo dyan, mag- mag-add ulit tayo ng picture. Yan, add overlay ulit. And then, i-add ulit natin yung ano mo. Kasi ikaw nga nag-request. Ayan. Tapos, syempre, papaliitin natin to. Kasi nga, for example, parang malayo pa siya nung ano eh, nanggaling siya sa kamay mo ba, for example. Yan. Ngayon, pindutin ulit natin tong plus. Tapos, pag nakarating na yung kamay mo doon, yan, pak. Nandyan na yung, asan yung kamay mo? Yan, yan, ganyan, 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 ganyan. I-drag mo na ngayon yan. Siyempre, depende na sa laki na gusto nyo. Yan. For example, ganyan yan. Hinagis mo nga siya eh. Yan. And then, itapat nyo dito, dito sa baba, itapat nyo yan ito, oh. Yan, oh. Yan, yan. Itapat nyo to para magkakapareho siya na matapos. Tapos, huwag nyo kakalimutan i-delete ito nandito sa ano, huli, ito, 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 yan, CapCut. Kasi nga, papagalitan tayo ni Lolo Meta pag nakita niya yan. Yan, delete. Ngayon, i-review na natin. Play. Pindutin natin itong play. Mm, yan. Point, pak. O, diba? Yung isa naman, hagis, toink, pak. O, ganun lang kasimple, guys. And then, export nyo na. Tapos, pwede nyo na siyang i-post sa Reels.